Guys, nandito tayo sa Szolnok. Szolnok Sentro. Yan, ganyan mga building dito guys. Di ba ang gaganda ng mga style? Mm. Uh, hindi, ano kasi ngayon, Saturday. Manang tao, kakaunti lang. Tapos sarado yung mga establishmento. Yan. Oh. Magalaw ang camera guys, naglalakad kasi ako. Maganda pala pag naka-landscape. Mm. Mm. Diyan na guys, magalaw ang camera. Yan. May tao na ang tatawid. <clears throat> Ah, takbo. Takbo ako guys. <laughs> Nagbi-blink na kasi yung stoplight. Lamig. <sighs> Ayan guys. Di ba malinis din dito guys. Ang makikita nyo lang ay ano, mga dahon. Hindi na nga masyado kasi ano, wala nang mga dahon, kalbo na yung mga puno. Ayan, di ba? Ang ganda ng ulap, eh, kulay blue. Yan, sarado siya, Levi's store. Sarado kasi pag Sabado dito. Ragler.
Hello, good day.
Hello. Hindi ko kilala yun. Lokal. Ay, nagbabasura siya, namumulot siya ng ano. Kasi dito guys, nabibili yung mga bottle, lata, fifty forint bawat isa. Ayan, mga masura yan, nangangalakal. Ayan. <clears throat> Hindi na ako pupunta doon sa Vásárcsarnok. Hmm, tawid. Matawid na kami guys. Sa pedestrian. Dito ako dadaan. Marami akong mga kasalubong na tao. Baka magtataka sila ng ginagawa ko. <laughs> Napakalamig ng hangin. Ang kamay ko, mapuprozen na. Family Helper Shop. <laughs> Family Helper Shop. Ah, mga ganyan mabibili. Yan ang product nila. Five bus ticketing. Ayan. <clears throat> Kakaunti guys ang tao, di ba? Samanta rest day ngayon, dapat nga marami kasi maraming namamasyal. Hindi ganang kadaming populasyon nila dito guys. Nasa nineteen to twenty million lang. According to Google search. <laughs> Google sa Chrome. Ano to? Szolnok T V Karaoke Cast. Ayan, karaoke bar. Wait. Ayan. Abot na tayo sa Szolnok Plaza. Baka mapasama kasi yung iba-iba magreklamo. Sige na, bye guys, guys. Guys, bye bye na. Ayan, yung co-op grocery store. Doon muna ako pupunta sa Pelican. Ewan ko kung bukas yung Pelican ngayon Sabado. Ayan. Bye bye guys, thank you. Pa-subscribe na lang po sa aking channel, O F W Vlog sa Hungary. Thank you guys, Pobreng O F W Vlog.